Saro an kritikal mantang sampulo ang nai-record na lugadan, makalihis na magbaliktad ang piglulunada na tricycle sa Barangay Maui, Caramoran, Catanduanes, alas onse nin aga kaining Domingo. Sigun sa ipatura kan Caramoran Municipal Police Station, pigmamaneho ang tricycle kan sarong katorse anyos o grade nine student na lalaki, sakayan sa iyang lolo asin pinsan na pauli na kuta sa saindang residensya sa Barangay Maui. Antes ang insidente, pinara ang mga ini nin walong persona sa Barangay Datag na nakiulay subuot sa magkakaparyenteng biktima na mapaatod sa Barangay Paniki. Alagad buminaliktad ang tricycle pag-abot sa lugar kan insidente dara kan patukad na tinampo. Tulos man ang mga ini pigdarara sa Caramoran Municipal Hospital.
Sabi po ng ano, driver po, hindi daw niya na-control kasi sobrang bigat. Kasi tatlo na silang magka ano, dinagdagan po ng mga nagsakay. Supposed to be dapat ang daan nila is sa San Jose dapat ang daan nila. Kaso pinilit sila ng mga nakisakay, ihatid sila sa ma, sa Paniki kasi mga taga Paniki 'yon, nakisa pagsayawan.
Overloading naman ang nagluluwas na kausa kan insidente.
Ang ano lang po, di siguro po sa mga magulang yung ano ko, baba, magiging role model po sila kasi dapat yung magulang bago nila bigyan ng otorid-, otoridad na mag-drive yung kanilang anak, dapat magkukuha muna ng student license at dapat kung sa madaling ano, kung minor de edad pa, wag na munang pa-drive ng motor o kahit ano man na sasakyan.
Mientras tanto, na-turn over na ang minor de edad na driver sa Municipal Social Welfare and Development Office mantang nasa kustodiya kan Caramoran M P S ang pigmaneho kaining tricycle. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.